Yo mga Mars and Pars at mga kamotor ko, welcome sa panibagong vlog na to. Karugtong ito sa vlog ko last week. Sa pagbiyahe ko na to, parang ako ay nasasabik. Kakababa lang namin sa barko dito sa Mintac Port ng Cataingan. Ikukwento ko sa inyo ang biyahe namin mula dito papuntang Cawayan. Bitbit ko ang motor ko at syempre may sumabay sa atin na bagong kaibigan dahil hindi pa niya kabisado dito ang mga daan. Kaya tara, samahan nyo kami, isang chill ride lang pero solid ride kahit sandali. Ngayon, andito tayo sa Barangay Mintac. Ito yung entry point sa port. Makikita mo dito sa paligid ang mga barko, tricycle at mga truck. Dahan-dahan muna tayo habang lumalabas tayo sa port area. Safety first mga kamotor, di ba? Ito na yung Mintac Road papuntang labasan o highway. Ang daan na ito ay medyo mahaba, matarik at paliko-liko. Dapat magdahan-dahan sa pagmamaniho para makauwi tayo ng safety. Ilang minuto lang, narating din natin yung crossing at highway ng Cataingan. Itong sa left side ko, ang daan na yan ay papuntang PUB Corpus Masbate. At sa wakas, andito na din tayo sa highway. Approaching na tayo sa Barangay Santo Niño. Ito yung pangalawang barangay na madadaanan natin. Medyo tahimik lang dito at preskong-presko ang hangin. Sa unahan, may madadaanan tayo ng kampo ng mga pulis. Chill ride lang tayo, baka may checkpoint dyan at hindi tayo magpatakbo ng mabilis. Wala naman tayong problema at kumpleto tayo sa dokumento. Kaya tayo'y magpatuloy hanggang marating natin ang kanto. Dito sa unahan, may crossing dyan. Ito yung pangatlong barangay na madadaanan natin, Barangay Curvada ng Cataingan. Dito tayo liliko sa kaliwa at wag sa kanan. Sa tingin ko lang ha, bakit tinatawag ito na Barangay Curvada? Dahil ang daan na ito ay pa-curve o kurbada talaga. Sa tansya ko, nasa 15 to 20 minutes na ang nakalipas sa biyahe namin na to. Mga ilang minuto lang at sandali, madadaanan na natin ang unang barangay ng Placer Masbate. At heto na nga, andito na tayo sa Barangay Matagantang ng Placer Masbate. Madadaanan din natin yung Matagantang Bridge doon sa unahan. Dahan-dahan lang talaga tayo sa pagmamaneho. Baka yung isang kasamahan natin ay maligaw at mapag-iwanan. Ang susunod na barangay na madadaanan natin ay Barangay Aguada ng Placer Masbate. Ito na yung Barangay Aguada ng Placer Masbate. Hindi tayo dadaan dyan sa kanilang highway at liliko tayo dito sa kanan at umabante. Dito mas mabilis at madali dahil shortcut to na daan patungong Cawayan. Hindi ito malapad na kalsada, saktuhan lang dahil barangay road ito na daanan. At patuloy na tayong bumabiyahe hanggang sa unahan sa Barangay Burabod. Ito na yung pangatlong barangay na madadaanan natin, bahagi pa rin ng Placer Masbate. Patuloy lang tayo sa pagmamaniho. Lumilipas ang mga ilang kilometro, tumitingin-tingin na lang ako sa mga paligid at inaaliw ko na lang tong mga mata ko. Dahil nasa probinsya tayo, magandang tanawin dito at ang hangin ay preskong-presko. Nagpapatuloy lang tayo sa pagmamaniho at hindi ko namalay, andito na pala tayo sa Barangay Mahayahay. Ito yung pang-apat na barangay ng Placer Masbate na ating madadaanan. Ilang minuto lang, sa unahan may kanto dyan. Liliko tayo dyan sa kaliwa at magpatuloy tayo sa biyahe hanggang marating natin ang highway.
So doon sa unahan ay ano na, highway na ng Placer. At ano tayo, right side tayo para Cawayan Masbate.
So highway na ito ng Placer.
Ito yung panglimang barangay ng Placer Masbate na ating madadaanan. Ang barangay na ito ay Barangay Locso-an. Chill vibes lang dito, parang wala kang initinding problema at alalahanan. Ilang kilometro lang narating din natin ang Barangay Calumpang. Ito yung pang-anim na barangay ng Placer Masbate na ating madadaanan. Sa unahan, tatawid tayo dyan sa Calumpang Bridge para marating din natin yung Barangay Cabangcalan. Kunting-kunti na lang, malapit-lapit na. Tanaw ko sa salamin yung kasama ko sa likod, parang mas ganado na siya. Heto na nga, andito na tayo sa Barangay Cabangcalan. Ito yung pangpitong barangay ng Placer Masbate na ating madadaanan. Dadaan din tayo dyan sa kanilang tulay na tinatawag na Cabangcalan Bridge para marating natin ang Barangay Tan-awan. Ilang minuto lang narating din natin ang Barangay Tan-awan ng Placer Masbate. Ito yung pangwalong barangay na madadaanan natin, bahagi pa rin ng Placer Masbate. Andito na tayo sa Barangay Puro. Ito yung dulo at last na barangay na madadaanan natin na bahagi pa rin ng Placer Masbate. At tatawid tayo dyan sa kanilang tulay na tinatawag nila na Puro Bridge.
No? Villahermosa National High School.
Andito na tayo sa Barangay Villahermosa, unang barangay ng Cawayan Masbate na madadaanan natin. Sa gilid ay paaralan, mag-ingat tayo sa pagmamaneho, dapat sa kalsada ang tingin. Ito yung last na barangay na madadaanan natin, ang Barangay Tubog ng Cawayan Masbate. Ilang kilometro na lang, marating din natin ang Divisoria Cawayan. Ayan na, tanaw na ang Divisoria. Final destination, mission accomplished, parang road trip compilation. Pero teka, hindi ito basta ride lang. Kwento to ng bonding, ng biyahe at hindi nasayang. Kahit ilang barangay pa yan, basta't manalangin ka lang sa itaas ng tunay, hindi ka maliligaw kahit saan ka pa dumadaan, ikaw ay magtatagumpay. Kaya kung may balak kang bumiyahe papuntang Masbate, siguraduhin mong buo ang loob mo at huwag kang magmamadali. At hanggang dito na lang ako, hanggang sa susunod na biyahe mga pare ko. Isang oras pala ang biyahe namin na to. Kung nagustuhan mo ang vlog na to, pwede ba tayo makahingi ng pabor sa pag-like and follow sa aking Facebook page, TikTok account at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para may gana pa rin tayong mag-vlog at mag-travel.